Ang Denver International Airport or DIA ay isang airport sa Amerika na pinagmumulan ng iba't ibang usapin at conspiracy theories. Ang orihinal na plano sa pag-construct ng airport na ito ay naudlot at ang budget na nilaan sa airport na ito ay sinasabing nasa $3 billion na talagang pinag-ugatan ng iba't ibang katanungan dahil sa mas malaki ang gastos kaysa sa inaasahang orihinal na budget. Tampok din ng usap-usapan ang anim na underground level sa ilalim ng airport na ito at sinasabing meron pang mga underground levels na hindi pa nadidiskubre. Kahina-hinala din ang mga underground tunnels na nakakonekta sa mga military bases na malapit sa airport. Ang artwork ng airport tulad ng murals ay nakadagdag din sa misteryo ng Denver International Airport dahil sa karaniwan sa mga murals ay may tema ng kamatayan, genocide at New World Order. Kaya naman madami ang naghihinala na may tinatago ang airport na ito na hindi alam ng publiko. Ang malaking estatwa sa harap ng airport ay agaw pansin din dahil sa mata nitong kulay pula na umiilaw at blue na katawan. Kaya naman binansagan itong si Blucifer na hango sa pangalan ni Satanas na si Lucifer. At ang isa pa sa kapansin-pansin sa lahat ay ang dedication plaque na may binanggit na organization na hindi nag-e-exist sa realidad, pati ang hugis ng airport na swastika. At ang mga abandonadong istruktura na nasa loob ng airport ay tampok din ng kontrobersya at katatakutan.